Noong pong 2006, binuo itong kumpanyang ito na PrimeWater Infrastructure Corporation. After 9 years, 2015, 7 ang kanyang kontrata. Alright. Pagpasok ng 2016, naging 15. Ito po rin, mga kapatid, ano po yung first full year of the Duterte administration and Mark Villar as DPWH Secretary. 2017, naging 22 contracts. 2018, 45 contracts. Alright. 2019, 62 contracts. 2020, 68 contracts. 2021, 69 contracts. And 2022, 75 contracts. Ngayon pong 2025, nadagdagan ng dalawa, naging 77 contracts na. Ang source, mga kaibigan, ng Rappler dito ay ang PrimeWater Infrastructure Corporation sa kanila pong naging financial statement sa kanila pong website mismo. Report din po ng Rappler, sabi po dito, no, Rappler has been told by several stakeholders in Prime Water areas of alleged irregularities when these water districts entered into the contracts. Many of the contracts were not results of public bidding but unsolicited proposals by PrimeWater. And meron pa ho dito sinasabi, no? Halimbawa, in Bulacan, sabi po dito, Vice Governor Alex Castro earlier said it seemed that the local government was held hostage by the untouchable PrimeWater. Alam mo, laging nagiging dahilan ng PrimeWater, hindi po kami sakop ng LGU. Merong parang secretary na nagsabi na walang kontrol ang LGU, na iyon ang lakas ng loob nila eh. Na parang kami, tayong mga nasa local government, untouchable sila eh. Yan po sinasabi daw ni Alex Castro sa interview ng Rappler noong pong Abril 28. In Camarines Norte, auditors flagged in 2017 the travel expenses claims of some of the water board's directors. Auditors said the claims for their U.S. travel were not supported with the required authority to travel abroad from the office of the president. Thus, payments were considered irregular. Kasi po itong audit report ng COA ay sa mga local water district. In this case po, yung Camarines Norte Water District o CNWD. It turns out, sa report ng Rappler, they got their travel authority from Mark Villar himself.
The general manager stated that the CNWD has secured permission or approved authority to travel from the Office of the Administrator of the Local Water Utilities Administration pursuant to the authority delegated by the Secretary of Department of Public Works and Highways, said the CNWD's 2017 audit report. Yan po yung sinasabi ho sa report na ito ng Rappler. Again, yun po ang side kanina na aking binasa sa panig po ni former Secretary and now Senator Mark Villar. Sabi nga ni Congressman Jay, hintayin natin din yung report po dito na ginagawa nito pong LWUA. Kung saan po naman ito ngayon ang mga pinagkukunan po ng mga paunang pagbibigay din po ng update ni Press Officer Attorney Claire Castro na kanya pong ipinapahayag sa media. Nagsimula nga po itong kanya pong revelasyon na ito nito pong Friday po sa pagharap po niya sa Malacanang Press Corps, no, sa issue po nitong PrimeWater. So, kasi nga kami ho din mismo, sa totoo lang, no, pati ang ating ditong researcher, kamot ulo sa napakakomplikadong setup na ito. Ito pong mga joint venture na ito. PPP kasi nga ito eh. Ang katwiran kasi po mga kapatid kung ba't pumapasok po itong pribadong kumpanya, yung nga sinasabi ni Congressman Jay, ang mga local water district walang puhunan. Ang mga local water district po, meron silang mga resources pero dahil nga sa mga luma na yan, nasisira ho yung kanila pong mga water sources, mga linya ng tubig, etc. Kinakailangan mag-privatize. Nangyari po naman yan eh sa atin, di ba? Sa Metro Manila. Yes, oh, ito ho yun, PPP yun eh. Ito pong sakop na areas ngayon ng Manila Water at saka ng Maynilad. Yan po yan eh. Ehemplo po yan mga kapatid ng privatization. Dito po, ganun din basically. Di ba? Joint venture agreement, pumapasok na yung investor. Ito nga po yun. Itong PrimeWater. Pero yun nga ang sinasabi, yung ipinapangako ng investor na hindi daw ho nangyayari. Bagkus, ang sinasabi din po sa report nga ito ng Rappler, kahit na po lagapak ang serbisyo ng tubig sa mga lokalidad, ang PrimeWater nagdedeklara pa ho na lumalaki ang kanilang kita. Okay, sige po. So ngayon, ito nga pinakamainam dito. Ano ba leksyon nito sa PPP, sa privatization? Ano ba ang leksyon nito sa mga LGUs na sinasabi na powerless daw dito po sa mga deals na ito? Eh, kayo ang nasasakupan nito, di po ba? At doon nga ho sa Camarines Norte, kung panonoodin po ninyo itong report nga ng Rappler na atin din napanood, eh doon po, nanghimasok yung kanila pong lokalidad doon, yung kanilang local government doon. Pero yun nga, no, mukhang hindi nila matibag-tibag Ito pong PrimeWater na ito. So, it's a saga now. <laughs> It's a continuing developing story. Kasi nga din po dito, magkakaalaman tayo kung sakasakali na mag-iimbestiga nga hanggang saan nahahantong. Ako naman naintindihan ko, girl, ano, na si Congressman Jay Khonghun, ano lang siya, medyo nag-iingat lang ho sa mga statement din na huwag padalos-dalos kasi nga kung saan ka dadalhin ng totoong pag-iimbestiga, impartial, eh doon ka dadalhin. Di ba? So, inut-inut yan. O, eh, ang dami ho nitong water. Pito, sa report nga ng Rappler, 77 po ito eh. Ang dami nito. Hindi ba? So, kung lahat ng mga lokalidad na yon, eh, tatawagan, etc., magkakaroon na po ito ng, kumbaga, connecting the dots eventually. Opo, at kung meron man pong nangyari man, kung sakasakali po na conflict of interest, doon tayo ho magkakaalaman, di ba? Kung ano ho ang kahantungan ng mga taong sangkot dito sa sinasabing conflict of interest na ito.
Eh, harinawa, pag natapos ang investigasyon, gumanda na ang serbisyo.
May tubig na.
<laughs> Yun na nga, hindi nagatulo ang tubig sa gripo.
<laughs> Ah, alright.
Di ba? Alam mo, iba manorpresa na iyang PrimeWater eh.
Ano?
Yung iba manorpresa yan sa mga consumers. Surprise sa amin pag may tulo kami sa gripo eh. Tsaka pag malakas. Pagka kasi mahina tsaka wala, normal iyon.
Okay.
Oo, pero pag meron at malakas, ay, wow! Surprise! Oo nga eh, first hand info ako dyan eh.
Oh, para. So, okay. Surprise water.
Oo, surprise.
Hala ka.
<laughs> Ang dami mong baon, Monday pa lang ah. <laughs> Surprise water.
Okay.
O sige.
Sige.
O sige.
Sige po. So, ano lang ha, for the record po, no, sa PrimeWater again at sa dito po kay Ginoong Paolo Villar, kay Senator Mark Villar, eh, lagi pong bukas po ang aming programa. Anytime po na kung mamarapatin po ninyo na kayo po ay aming makapanayam dito po sa napaka-importanteng isyong ito. This is definitely imbued with so much public interest.